Ay, inabot na ng tub- dagat yung trolley. Maigit ako pupuntang Aplaya. Ayan o, makikita nyo madumi yung dagat. <clears throat> Yung mga dingding at saka yung mga bubong, pawid. Yun o, yung nasirang bahay. Mm. Puro bangka. Daming bangka sa tapat. Nag-uwian sila. Gawa ng Bagyong Leon. Nakikita nyo naman, napakalantap. Mamaya kung kailan gabi na, saka na naman yan lalakas ang panahon. Hmm. Yun o, yung bagong ginagawa ay oh, babagsak na din. Kinakain na ng dagat ang lupa. Malalim na ito yung kinakain nila.